So yo, what's up, mga brad? So kini nga video dili gini pagpanghambog o hindi po ito pagmamayabang. Kini nga video, mga brad, gituyo nako ni pagbuhat para gi-address nako ni sa ako mga kauban nga mga box maker or kinsa pud tong mga followers namo nga ganahan mo tabang kay nagplano man gud ang among team nga musuroy dito sa norteng bahin sa Cebu kay luoy gyud kayo ang mga tao didto. Naa mi tinigom diri, gamay ra man kayo. Kanira po among ipamalit, unya dalhon namo dito. So gamay ra gyud kayo, alanganin kayo ibiyahe. Gusto namo na bisan mapun-an lang ni og gamay. Sa pagkakaron naninguha pud mi nga madugangan kay gamay ra gyud kayo, medyo alanganin kayo ibiyahe padung didto sa norteng bahin sa Cebu kay luoy gyud kayo ang mga tao dito. Naglantaw ko sa mga video dire sa Facebook, perting pagkaluoya. Nami tinigom-tigom, gamay ra pod kaayo kay nagtigom-tigom man gud mi kay amo untang ipa-tiles ang among salog kay dugay na gid ni among balay pero wala pa gid na tiles ang salog. Gipili namo nga iulahay lang usa ang pagpa-tile sa among salog. So pagkakaron i-priority usa namo ang tabang. So karon nanawagan ko sa akong mga kaubang mga boxmaker o ka sa among mga follower or kung si kinsa ang gustong mutabang para madugang-dugangan po ni, para madaghan-daghan pod mi og madala ba. Kay kung kanira pong among tinigom-tigom dire, akong sa akong bana-bana, moabot man pud siguro ni og mga 12,000. So pila ra man intawon pud ka galon nga tubig or unsa ba. Gusto namo nga mapuno-puno pud ning among sakyanan aron dili alkanse sa biyahe. So sa ganahang mutabang, ang akong GCash number akong ibutang dire sa comment section. So walay gipili nga amount, kutob ra gid sa inyong ihatag or kutob ra gid sa inyong itabang. Importante na makatabang ta didto kay kung matapok ng tag 5-5 or tag 10, madugang-dugagan gining among tinigom dire. Bisag unsa lagi angay natong matabang didto, kutob gyud sa atong mahimo, mutabang ta didto. Pero wala ni pinugsanay ning ato, kutob lang gyud sa mutabang. Kung ugaling naamoy katabang nga mga example ka ng mga pagkaon or unsa mainom, pwede ra gyud ninyo ihatod didto sa among shop or pwede pod among kuhaon kung asa ang inyong location, pero diri lang pod dapit-dapit sa Cebu City or Talisay City. So sa gatong gusto mo hatag og GCash, ayaw mo kahadlok na among ibulsa. Kay matag adlaw or matag oras kung mahimo amo mong i-update sa inyong nahatag. O kung mahimo pa gani amo nang i-post para makita ninyo. Unya kung ugaling pilay abuton sa kwarta, ako mong tagaan og liquidation sama sa pagliquidate sa among panginabuhi. Kay kahibalo naman pud mo siguro kung unsa ra po'y amo ang source of income. Kanira pud intawong pagpamuhat og box. Unya pila pud mi kabuok diri magbahin. So mao nang naa mi matigom-tigom gyud nga ginagmay. So mao na lang to, no, sa gustong muhatag og mga pagkaon or mainom, pwede rin ninyo ihatod sa among shop. Og kung ugaling mag-send mo sa GCash, so pahibaw lang pud mi nga mao na inyong ipadala kay usahay na ay magpadala namo nga mga customer, magdown sila or magbayad. So pahibaw lang pud mi, isend diri sa Messenger ang inyong confirmation nga sa pagkatinuod nga kamoy nagpadala para ma-acknowledge po namo ang inyong gipadala or para makaliquidate pod mi sa mga gipanghatag. Og pila man gali ang abuton, ako nang inventoryhon, pilay nadawat namo, pilay among napalit, so tagaan mo namo og liquidation.